Banking. Yun, oh. <laughs> Good morning mga friend. Bale, sa ngayon ay nasa Dagami Leyte tayo. Bakit ako nandito? Para mag-join sa isang charity ride event. Yan, organized by Dagami Riders. Two line mga friend. Dalawang linya. Bawal na bawal pumasok doon. Okay? Pag broken lane, yan, mga puti, naputol-putol, pwede kang pumasok doon, pwede kang bumalik dito. Okay? By the way mga friend, papuntang Tanauan yan, Tabon-Tabon. And ito naman ang papuntang Burauen. And dito, nasa proper na tayo ng Dagami Leyte. Yan. Hihiu, medyo matagal-tagal na din tayo din nakakapag-ride. I guess, ito ang first ride mga friend. <laughs> Charity ride ng twenty twenty-five. May mga charity ride na nangyayari nung January, February. Pero yung first week of February mayroon yon. Pero hindi ako naka-join. Dito tayo liliko. Dito na lang. Dito na lang. <laughs> Hihiu, sarap. Sarap sa feeling. Yan mga friend. Kung ikaw ay taga Dagami Leyte, ang ganda po, ang ganda ng town nyo. Yun, shout out pa din, shout out. Shout out. You know. Yan mga friend, ang municipal hall. And yan o, napakaraming riders talaga. Astig. And syempre dito, papasok tayo. Parang may nakita akong G T R dito. Ito ang kaibigan ko.
Tisakob ako. Kumita king mga gwapo. Di nalakmasa ko. <laughs> Pira? O sige. Ada kay one thousand na doon, no? <laughs> Ade. Pre. <laughs> Ah, may misa ngayon. Ano? Ay, may misa pa. May misa pa mga friend, kaya mga nine o'clock siguro magtitikang ini nga ride.
A few moments later.
Yun mga friend, take off na. Let's ride mga friend, ridesafe sa lahat.
Shout out FrenMoto Ph yan. Shout out pa di. Napakasarap mag-ride. May mga nagtatanong nga bakit daw kami eh. Ako rather na lang nagra-ride. Eh napakagastos daw mag-ride. Eh totoo na, totoo yun. Magastos talaga. Pero wala eh, sarap. Nakatanggal ng pagod. Yun, rinilo na. Shout out sa mama na naka G T R. Andun si Eliza. And ito yung dalawa na kasama niya na taga-Biliran din. Chill ride lang kami, chill ride. Yan, yan si Eliza. Ang mamaw ng Biliran yan. Yan, yun, nagsignal pa siya na ganito magmarahan, di ba? Si Eliza yun. Ito. Diretso lang tayo. Siguro may pitikero doon, kaya mabagal dito. Yung, yun ito. <laughs> Dito. Tignan nyo, grabe. Tanauan, ano ba? <laughs> Bakit napakaraming sirang daan? Shout out Tanauan. Ayun po. Ano ba yan? Akala ko Samar lang ang may problema sa Santa Rita to Catbalogan. Pati pala sa Tanauan. Medyo sablay ang daan. Yun. Malapit na tayo sa Tanauan proper. Sige daw. Ano't may da din he kung kayo nga damo taka parking. Comment daw. <laughs> Ang mamaw ng Biliran. Alay sa lang sa kalam.
Mamula isa. Tingnan nyo, napakalayo na niya. <laughs> Eh. Bali mga friend, boundary na to ng Dulag Leyte. Yuhuhu! <clears throat> Pati John John! <laughs> Tinitibag, binabawasan nila para lumapad yung kalsada. Ayos. Ito mga friend ang Barangay San Jose ng Dulag Leyte. Yun mga friend, welcome to Barangay San Jose, Dulag Leyte. Yan. Okay. Yan mga friend ang Central School ng San Jose. Bali mga friend, bagay makita nyo dyan, no? Romualdez to Barangay Kalubian. Yan, dyan papasok sa loob. Bali ito mga friend, papunta na sa proper ng Dulag.
Doon si Eliza, mahato na naman. <laughs> Bali mga friend, dito sa Dulag Leyte ay napakaraming beach resort. Ha? Gas? Ito sira <clears throat> sira pa di Miko to. Sige ba, ikaw kita. <clears throat> Bale, kailan ng gas ni Ma'am Eliza, ang mamaw ng Biliran. Yan. Ito mga friend ay Dulag Leyte. Yan. Dulag Leyte. Pero hindi pa ito proper, ang proper ay nandun banda. Mga, siguro mga two kilometers na lang. Off muna natin. Time check, ten o'clock.
Yan o. Cable tie. Saan pa? Basta. <clears throat> Oh, layo pa. Hmm. Kay kompa dulag, tas mahulita na kita, hulita. Wala na kasi ako lay gasolina, pero kung lilibrehon mo ako. <laughs> Thank you sa sponsor, Eliza. <laughs> Welcome to Julita, Leyte. After mga friend ng Julita, kung didiretso ay papuntang Burauen, Leyte. Pero kung ikaw ay papuntang Tabon-Tabon ay magra-right turn ka. Maganda ang kurbadahan dito. Julita to Tabon-Tabon, ano? At ang ganda pa ng kalsada. Ayos. Grabe yung banking. <laughs> Sulit. Catbalogan. Ang meron. Okay, may pitikero. Lupit nyo. Ride safe lang, ride safe.
Welcome to Dagami Leyte. Bale, nandito na ulit tayo sa Dagami. And pupunta na tayo sa plaza, sa may municipal hall. Yun mga friend, thank you Lord at naging safe lahat ng riders. Bale, yun. Ito mga friend ang municipal hall ng Dagami. And yan, dito tayo. Saan ba maganda? <laughs> Doon ako sa may lilim. Ayan, okay. Ayan, may mga snipers mga friend. Actually, iba't ibang motor. May mga scooters din. Ayan. Karamihan talaga scooter kasi yun ang gamit na talaga ngayon. Sarap sa ice, napakaraming riders oh. Ayos. <laughs> Dito tayo magpa-park. Punta natin ng mga kaibigan natin. So yun mga friend. God bless sa lahat mga friend. Ride safe. And syempre, thank you sa mga nag-join sa charity ride na ito. Okay? <laughs>
Sino magyay pa
Mamaw, good mamaw.
Sino kayo?
<laughs> Hmm. Nagamit ang gyapon ng winner. Ade.